Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw, mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Huling linggo ng makasaysayang buwan ng Setyembre, mga health checkers. Buwan na nagsilitawan ang nakakalungkot at nakakarinding katiwalian sa ating pamahalaan. Totoong maihahalintulad ang korupsyon sa sakit na cancer. Sabi nga ni Rizal sa Noli Me Tangere, ang korupsyon ay kanser sa lipunan. Hindi man ito naagapan sa umpisa pa lang sa ating panahon, tiyakin natin na magbunga ang pagkilos na nasimulan ngayong buwan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kanser na sakit sa kabataan. Ayon na rin sa World Health Organization, bawat taon mga 400,000 na kabataan ang nadadiagnose na may cancer o katumbas ito ng tatlong kabataan bawat 4 na minuto. At ang masakit pa rito, mga health checkers, 90% nito ang nangyayari sa mga low at middle income na bansa tulad ng Pilipinas. Kaya mahalaga po sa atin na alamin mula sa isang eksperto kung ano ang ugat at sintomas ng sakit na cancer na tumatama sa ating mga kabataan. Sa mga hindi nakakaalam, ang Setyembre po ay tinaguriang Childhood Cancer Awareness Month. Kaya naman po kasama natin ngayon ang isang eksperto para alamin kung paano natin sama-samang mapagtatagumpayan ang sakit na ito. Para sa maraming pamilyang Pilipino, ang sakit na cancer at salitang cancer ay nakakatakot, lalo na kung ito'y nangyayari sa isang bata. Ngunit kasabay ng takot ay ang pag-asa. Pag-asa sa maagang diagnosis, tamang gamutan at pagkalinga ng ating buong komunidad. Ngayong araw, mapalad tayo na makakakwentuhan ng isa sa mga nangungunang eksperto sa larangan ng childhood cancer, si Dr. May Concepcion Jarencio-Dolendo. Welcome po sa Health Check Plus, Doc May.
Magandang araw po sa lahat, lalo na po yung mga health checkers natin na nakikinig ngayon. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito sa programang ito, Teacher Ellie.
Maraming salamat din po, Doc May, sa pagpapaunlak ninyo. Mga health checkers, si Doc May ay isang pediatric oncologist, isang espesyalista para sa mga batang may cancer. Siya po ang head ng Cancer Care Institute at Children's Institute sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Siya rin ang founder and program director ng House of Hope Foundation for Kids with Cancer. Salamat po muli, Doc May, at simulan na po natin ang ating kwentuhan. So, Doc May, para lang po sa kaalaman ng ating mga health checkers, ano po ang inyong pinagkakaabalahan ngayon po sa larangan ng childhood cancer care?
Marami po. Kaya po ang September ay itinalagang Childhood Cancer Awareness Month dahil gusto natin na mabigyang pansin ang mga bata na may cancer. Kasi hindi naman po common, no, ang childhood cancer. Kaya kailangan talaga ang awareness and knowledge ng ating publiko. So marami tayong awareness campaigns na mga programa, like for example, sa Davao, nagkaroon kami ng parada ng mga bata, no? We call that Superheroes Walk. So yung mga bata natin nakasuot ng mga superhero costume, umikot kami sa hospital, may masaya kaming banda, no, na talagang made the atmosphere very lively. And itong mga talks natin, yung pinaunlakan natin ang lahat ng imbitasyon ng interviews, whether sa TV, sa written, because gusto natin mas marami tayong maabot, no, na publiko, mga parents, and of course mga bata, yung mga teenagers nakikinig, kasi napaka-importante po na alam natin kung ano yung cancer sa bata, ano yung mga sintomas at saan tayo pupunta, ano yung available na mga resources para sa atin. So apart from awareness na activities, meron din tayong mga resource activities, no? Mga fundraising campaigns and awareness campaigns sa House of Hope Foundation na pag-uusapan natin later on. So, ang isa dito is yung Dive for Hope, no? Nakakatuwa kasi we put together lahat ng mga divers, yung mga fun divers, yung mga scuba divers, At saka yung mga free divers, no? Na all together, we wanted to raise awareness as well as environmental protection. Bakit po natin ito ginagawa? Kasi sa katagal-tagal na natin na nagtatrabaho and tumutulong sa mga bata, meron na tayong mga survivors. So we want them to grow up in an environment na ma-decrease yung mga second hit sa kanila, walang pollution, no? So these are things na ginagawa natin. And this Sunday, meron tayong Mission on Bike. Ito naman, mga bikers, no? What we want to do is, itong mga tao na may passion sila for many things, whether it is diving, whether it is motorbike, or whether it is raising plants, na hopefully kung hindi nila just to enjoy yung passion nila, but also to support an advocacy like childhood cancer. So ito po yung mga activities natin so far.
Doc May, napaka-busy niyo po pala, no, ngayon, lalo na ngayong Setyembre na Childhood Cancer Awareness Month. At nakakatuwa po na talagang pinapalawak natin, no, yung kaalaman tungkol po sa childhood cancer. Kasi totoo po yan, no, napakarami po naming katanungan dyan kung ano po ba yung totoo dito. Marami po kaming naririnig, Doc May, at sana po ay malinawan natin ang ating mga nakikinig at nanonood tungkol sa childhood cancer. So, Doc May, mayroon pong mahalaga at napaka-relevant na tanong po dito mula sa ating social media platform kung ano daw po bilang ordinaryong mamamayan ang maaaring itulong at isuporta, pwedeng ibahagi nila ngayong kasalukuyang buwan para sa International Childhood Cancer Awareness Month.
Alam mo, Teacher Ellie, ang dami-dami nating pag-uusapan ngayon. But if there is anything na take home ng lahat ng nakikinig is childhood cancer is highly curable. Nagagamot po natin ang iba siya sa adult cancer. Mas aggressive ang childhood cancer, no? Yung cancer sa mga bata, mas mabilis at mas matapang siya or mas malignant siya compared sa adult cancer, but it's also highly curable. And you don't have to be a healthcare worker, no? Hindi kailangang doktor ka or nurse ka. What you can do is, kung halimbawa nakikinig kayo dito, is to share kung ano yung naririnig natin. Kasi ang mga pamilya nakakarinig ng word na cancer, talagang matatakot ka agad, no? So I think as health checkers, what we can do is to encourage itong mga potential patients to go and see a doctor, particularly a specialist, kung alam nila na posibleng may cancer yung bata.
Ito po ay nakaka-save ng life kasi pag maaga natin nakita yung bata, mas madali siyang gamutin, mas konti yung gagastusin natin. And as health checkers, I think, we are duty bound na tumulong na for a better understanding of cancer and to share with other people kung ano yung nalalaman natin or naririnig natin galing sa espesyalista about childhood cancer.
Naku, Doc May, kaya nga po kami ay natutuwa talaga dito sa Health Check Plus, ano, na talagang napaunlakan ninyo kami dito bilang isang espesyalista at isang leading na expert dito sa field na ito, no? So, Doc May, marami po kayong nabanggit kanina, no, tulad na highly curable ang ating mga childhood cancer cases or conditions. Pwede niyo po bang paki-explain sa ating mga health checkers ang pagka binabanggit po na highly curable, ano po ba yung ibig sabihin po nito?
Well, malaki ang tsansa. No, napakahirap din ng cancer. Ay, naintindihan ko ang lahat-lahat takot sa cancer. Pero yung pediatric cancer, ang chances of cure is higher compared sa adult cancer. No, mas madali siyang gamutin, lalo na kung nakikita siya earlier. Anong proof nito? In high-income countries kagaya ng Amerika, kaya ng Europe, or even yung mga developed countries dito sa Asia like Japan, Singapore, ang overall survival ng childhood cancer sa kanila is more than 80%. No? So kung may 100 sila na bata, 80 of that is going to survive cancer dahil na napo-provide lahat ng mga needs nung pasyente na may cancer. Now, and unfortunately dito sa Pilipinas, nationally, ang overall survival natin nasa 30% lang, which is significantly lower. Marami pong reason yan, which is maybe an entirely different conversation. But what we are trying to show also, like for example, ako nung first ako bumalik sa Davao, wala pa kaming programa sa mga bata na may cancer. And during that time, almost 90% sa pasyente namin is siguro 10% lang ang survival namin. But because we work very hard na to provide not only the, hindi lang yung medical, pero non-medical na pangangailangan ng mga pasyente, ngayon eh almost nasa 50 to 60% overall survival na tayo. And these are for patients na nanggagaling sa pamilya na hindi naman mayaman. No? Pero ang goal of treatment really is yung mga pasyente, kung ang bata is posibleng may cancer, kailangan ma-diagnose siya ng mabuti or correctly. And then This patient, itong pasyente na ito is gamutin natin at makatapos siya ng gamutan. So yun talaga ang best chance ng isang bata na may cancer. Yung makita natin siya na maaga, mabigyan natin siya ng tamang diagnosis, and mapatapos natin siya sa treatment.
Naku, napaka-importante po ng nabanggit ninyo, Doc May, no? At buti nalinawan po kami kasi tama po kayo, no, kapag ka binabanggit na cancer, lalo na po sa bata, no, natatakot po ang karamihan. Pero ito po pala ay higher chances of cure basta po makita at ma-diagnose ng mas maaga, no? At nakakatuwa po na nabanggit ninyo na napakadami nating developments at suporta, no? Doc May, alam niyo po, sabi niyo na kanina na, at nabanggit niyo po ito na magkaiba ang mga cancer sa ating mga adult o mga mas nakakatanda, no, kumpara sa ating mga bata. Preventable din po ba ang mga childhood cancers, Doc May?
Well, unfortunately, no, yan din ang difference nung bata at matanda. Alam naman natin yung cancer sa mga matanda, kagaya ng lung cancer, colon cancer, gastric cancer, lifestyle yon, right? So paninigarilyo, pag-iinom, na alam naman natin wala sa mga bata. So maraming causes ang cancer sa bata, no? Pwedeng genetic predisposition. Baka yung pamilya natin, maraming may cancer sa pamilya natin or may gene tayo na pinapass on, no? Kagaya sa mga retinoblastoma paminsan-minsan or yung cancer sa mata. Pwedeng environmental pollution or carcinogens, no? So marami ito, or viruses, maraming pwedeng mag-cause ng cancer sa bata. And this is the reason why hindi natin ma-prevent ang cancer sa bata. Siguro meron, for example, hepatitis B. Kasi alam natin yung hepatic cancer, no? Hepatocellular carcinoma na nakikita natin sa older kids. Usually, hepatitis B ang etiology niyan. Kaya kung may vaccination ang mga anak natin, so hopefully, ma-spare sila with hepatocellular carcinoma. The other is HPV, no? So meron din tayong vaccine para dyan. So, pero itong dalawa lang, no? But and ang mga vaccines dito does not protect anybody from the <laughs> other cancers, no? Walang vaccine sa leukemia, walang vaccine sa brain tumor. So kaya ang strategy naming mga pediatricians and mga pediatric hematologists, oncologists is really early detection. Kasi kung maaga natin sila makita, as I have, siguro pabalik-balik na, naririndi na yung mga <laughs> tao, mga health checkers, pabalik-balik, sabi ko, dalhin niyo ng maaga. Is yun ang strategy natin para better yung outcomes natin, no? And Maganda naman at sa ngayong panahon, dahil meron tayong law na cancer law, National Integrated Cancer Control Act or Republic Act 11215, ito po ay nagbigay ng karagdagang suporta sa mga may cancer. Hindi lang po sa adults but also to children.
Ayan po mga health checkers, no? Doc May, kahit paulit-ulit na po tayo, mas maganda po na talagang maipahatid natin sa ating mga health checkers, no, kung gaano ka-importante ang early detection para sa mga childhood cancer patients natin. Doc May, nabanggit nyo kanina, pwedeng may chemotherapy, surgery, radiotherapy, pero lahat ng ito po, no, available sa atin ngayon. Pero Doc May, alam ko po marami din pong nagtatanong sa ating mga health checkers, mahal po ba talaga ang gamutan sa childhood cancer at paano po ba nakakatulong ang mga pampublikong ospital tulad po ng inyong institusyon, no, para sa mga pamilya na meron pong mga ganitong kasong childhood cancer?
Well, sa una mong question, mahal po ba magpagamot? Yes, mahal talaga. <laughs> Mahirap talaga ang cancer. Hindi lang dahil cancer siya na sakit, but dahil pangmatagalan ang treatment, no? So unlike siguro sa mga ibang sakit like pneumonia or diarrhea, ma-admit kayo ng 3 araw, isang linggo. Pero ang nakakahirap, ang mahirap sa paggamot ng cancer is yung pangmatagalan. Kasi ang goal of treatment, and this is something that everybody has to remember, ang cancer nanggagaling yan sa isang cell na mutated, no? Na mutate siya, tapos kumalat. Ang goal ng treatment is kailangan tanggalin mo lahat ng cancer cells. Kasi kung may naiwan, yan po is talagang tutubo balik, no? So with regards to ang kagandahan dito sa Pilipinas, and I'm not sure whether you can see this anywhere in the world, is meron tayong law for cancer that was signed in 2019. Ito po ay nagbigay ng mga designated cancer centers across the country. So meron tayong mga, yung cancer kasi hindi mo siya pwedeng gamutin sa primary, sa rural health center or sa district hospital. No? Sa provincial hospital siguro pwede. But it's a kind of illness na kailangan dalhin mo siya sa tertiary hospital, sa hospital na kompleto. No? So, across the country, because of RA 11215, there are designated cancer centers. And itong law na ito ay sa implementing rules and regulation, it mandates na bawat hospital na designated cancer center, kailangan meron kayong facilities para sa mga bata.
no? And these designated cancer centers, ito yung tinatawag natin na access sites. Dahil pinrovide din sa law na kailangan merong support or budget para sa paggamot ng cancer from in the whole cancer continuum. Hindi lang during treatment, but also screening, diagnosis, treatment, follow-up, survivorship <laughs> care, no? Kung isipin mo, napaka Don Quixote ng law natin, pero nakikita natin ngayon na talagang nai-implement natin siya basta masigasig lang tayo. So, ano ba ang mga, well, apart from the fact na may coverage din ang PhilHealth, no? PhilHealth has Z package. Ito yung mga, like particularly for standard risk ALL, no? May Z package. Ibig sabihin, yung mga hospital na contracted ng PhilHealth, they are mandated sa standard risk ALL na ibigay ang lahat ng treatment free. Okay? So ano pa yung iba? May medicine access program tayo. So may libreng gamot galing sa Department of Health. Meron din tayong Cancer Assistance Fund. Galing din yan sa Department of Health. Ano ba ang naitutulong ng Cancer Assistance Fund? So, etong mga designated cancer centers, kagaya ng Southern Philippines Medical Center, sa Metro Manila, meron tayong Philippine Children's, National Children's Hospital, Philippine General Hospital. Ito sila mga access sites. So may libreng chemotherapy and may Cancer Assistance Fund. Ang Cancer Assistance Fund, kung halimbawa, nasira ang CT scan dyan sa public hospital, kung meron siyang MOA into a private hospital, pwede niyang padala doon ang pasyente and babayaran siya ng gobyerno through the Cancer Assistance Fund. Kasi ito naman, hindi kasi kailangan kasi mabilis yung pagkilos natin para sa mga bata na may cancer. Kasi nga, very aggressive ang cancer nila. So, agad-agad kailangan natin gawin. So, kung halimbawa ang pasyente na diagnose ngayon, hindi pwede na ang CT scan niya 3 years, 3 months later or next month pa. Kailangan ngayon na yan, in the next week or in the next few days. So kung halimbawa hindi siya ma-accommodate ng hospital, and the hospital is also mandated na i-prioritize nila ang cancer kasi hindi siya makaantay. Pag ang pasyente is natatagalan at kumakalat yung kanyang sakit, mas malaki ang gagastusin ng hospital. So, ito yung reason bakit kailangan maaga. Now, ang isa pa na na-provide ng cancer law is itong PWD benefits sa children. 'Di ba noon ang mga bata walang PWD, right? So ngayon, meron silang PWD benefits na halimbawa 20% Sa gamot, 20%. Kung halimbawa ma-admit sila sa private, they can avail of PWD. So pwedeng 20% dun sa room stay nila, so on and so forth. So hindi lang sa public hospital. Now, ang kagandahan sa public hospital, <laughs> kasi ngayon meron na siyang no balance billing. <laughs> Right? So kung halimbawa nagpapagamot ka, part na libre yung gamot mo, or ang problema lang natin is, syempre, hindi lahat kakayanin ng hospital. Right? Hindi lahat kakayanin kasi mahirap talaga. There will be times na even if libre ang gamot, mauubusan din tayo, no? At saka, hindi lang naman ito chemotherapy. Alam natin ang mga batang may cancer, they are immunocompromised. So kung halimbawa, nagti-treat, undergoing treatment sila for leukemia, for example, madali silang magkasakit ng pneumonia, and so we would need antibiotics, no? Or magkaroon sila ng infection sa dugo. And ito, hindi mo ito, kailangan gamutin mo ito ng medyo malalakas na mga antibiotics, no? So yun, lahat-lahat pwede i-provide ng hospital, pero there will be times na talagang mauubusan tayo. And this is why we always think na hindi lang gobyerno ang kailangan tumulong. Tayo din. Shared responsibility naman talaga yan, right? Health is a shared responsibility as parents. Kailangan yung mga anak natin is they have the right to be treated. They have the right to be cured. So talagang responsibility natin ang parents na dalhin sila sa hospital and whatever is needed for them, kailangan i-provide natin. Pero hindi rin natin kaya lahat-lahat. That's why andyan ang gobyerno. And then there's also the community, no? Ang community, other stakeholders, kagaya ng mga NGOs o mga charities na tutulong para ang isang bata na may cancer, isang Pilipino na bata na may cancer is ma-diagnose siya at makakomplete ng treatment. And God willing, he or she will be cured of cancer.
Nako, Doc May, alam niyo po, napakaganda ng inyong explanation sa amin dahil ang talagang nakuha ko doon ay talagang may suporta na available, no? Pero binabanggit din natin na shared responsibility ang kalusugan ng ating mga anak. Doc May, napakaganda ng ating panayam ngayon sa tulong ni Doc May Concepcion Jarencio-Dolendo, isang pediatric oncologist. Mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Magbabalik ang wellness tips dito lang sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.